Binalaan ni Elon Musk si Donald Trump na bawiin ang taripang ipinataw nito laban sa Pilipinas. Ngunit hindi nakinig si Donald Trump. So, bakit nga ba nasangkot si Elon Musk sa isyong ito? Hindi natin araw-araw naririnig sina Elon Musk at Donald Trump na magkasalungat ng panig sa isyu ng kalakalan, lalo na sa isang bagay na kasing komplikado ng international tariffs. Ngunit, heto tayo. Nito lang nakalipas na mga oras, si Elon Musk, ang bilyonaryong C E O ng Tesla at SpaceX, ay nagbigay ng matinding babala kay Donald Trump. Hinihimok siyang bawiin ang ipinataw na taripa laban sa Pilipinas. Marahil isang tanong ang naglalaro ngayon sa iyong isipan. Paano nga ba nakakaapekto ang mga taripa sa mga ekonomiya tulad ng sa Pilipinas? At bakit ang isang bilyonaryo na tulad ni Elon Musk, na higit na kilala sa mga rocket at electric vehicle kaysa sa global politics, ay piniling mangialam at magpahayag ng kanyang opinyon? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Para mas maunawaan natin ang isyong ito, magsimula tayo sa basics. Ang taripa ay mahalagang buwis na ipinapataw sa mga produkto at serbisyong inaangkat mula sa ibang bansa. Ang logic sa likod ng mga taripa ay gawing mas mahal ang mga banyagang produkto upang mas piliin ng mga mamimili ang mga lokal na produkto. Mukhang makatwiran naman, di ba? Ngunit ang katotohanan ay higit na mas komplikado pa rito. Ang mga taripa ay maaaring magpataas ng presyo ng mga pang-araw-araw na bilihin. Kapag ang mga kumpanya ay kailangang magbayad ng higit pa upang makapagpasok ng mga raw materials o finished products, karaniwan nilang ipinapasa ang mga gastos na iyon sa mga mamimili. Para mas maunawaan mo, katropa, bigyan kita ng halimbawa. Kung ang mga local electronics manufacturer sa iyong bansa ay umaasa sa mga pyesa mula sa ibang bansa, at ang mga piyesang iyon ay biglang nagtaas ng presyo dahil sa taripa, maaaring tumaas din ang presyo ng susunod na smartphone na nais mong bilhin. At hindi lang mga mamimili ang nakakaramdam ng epekto, pati na rin ang mga negosyo, lalo na ang mga small at medium enterprises na siguradong mahihirapan sa pagpasan ng tumataas na gastos. Liliit ang kanilang kita, ang kanilang mga produkto ay magiging less competitive, at ang ilan ay maaaring magsara pa. Ngayon, i-apply natin ito sa isang bansa tulad ng Pilipinas na malalim ang pagkakaugnay sa pandaigdigang kalakalan.
Ang mga taripang ipinataw ng isang makapangyarihang bansa tulad ng United States ay maaaring magdulot ng matinding pag-uga sa ekonomiya ng Pilipinas. Flashback tayo sandali, katropa. Historically, maingat na tinahak ng Pilipinas ang landas pagdating sa kalakalan. Ang ugnayan nito sa United States ay nagsimula ilang dekada na ang nakakaraan. Hinubog ng kolonyal na kasaysayan, alyansang militar at kooperasyong pang-ekonomiya. Halimbawa, ang U S-Philippines Trade Act of nineteen forty-six ay nagbigay sa Pilipinas ng preferensyal o mas mababang taripa sa loob ng maraming taon. Ngunit sa pagsulong ng globalisasyon at pag-unlad ng dalawang bansa, nagbago rin ang takbo ng kanilang relasyon. Sa kabuuan ng dekada otsenta at nobenta, hinarap ng Pilipinas ang mga taripa ng Amerika sa lahat ng bagay, mula sa mga tela hanggang sa mga produktong pang-agrikultura tulad ng asukal at langis ng niyog. Pero ang pangunahing sektor na matinding tinamaan ng mga taripa ay ang mga tropikal na prutas. Ang mga saging, pinya na pangunahing exports ng Pilipinas ay madalas patawan ng mataas na taripa sa U S markets. Dahil dito, napilitan ang Pilipinas na palawakin ang trade relation nito at ibaling ang atensyon sa Asia. Pagsapit ng unang bahagi ng taong two thousand, nagsimulang magbunga ang pagbaling niyon. Pinalakas ng Pilipinas ang ugnayang pang-ekonomiya sa mga karatig bansa nito, tulad ng China, Japan at South Korea, at naging pangunahing manlalaro sa regional manufacturing, lalo na sa larangan ng electronics. Ang pagbabagong ito ay tinulungan ng pakikilahok ng bansa sa mga regional trade blocs tulad ng ASEAN at ng ASEAN Free Trade Area na nagpababa ng mga panloob na taripa at nagpadali sa pagdaloy ng mga kalakal sa pagitan ng mga miyembrong bansa. Ngunit narito ang twist. Habang nagsisimula ng makahanap ng pwesto ang Pilipinas sa pandaigdigang merkado, muling nagbago ang takbo ng mundo. Uminit ang tensyon sa kalakalan. Nagsimula ang trade war sa pagitan ng U S at China. Nagbalik ang protectionism at ang mga bansa tulad ng Pilipinas, kahit hindi direktang kasangkot, ay nagsimulang makaramdam ng pressure mula sa nagbabagong trade environment. Dito pumapasok si Elon Musk. Bakit ang isang tulad ni Elon Musk ay tila nagmamalasakit sa mga taripa sa Pilipinas? Kung tutuusin, hindi naman siya isang diplomat o trade negotiator.
Balik tayo sa tanong, bakit nga ba ang isang tulad ni Elon Musk ay tila nagmamalasakit sa mga taripa sa Pilipinas? Well, ang sagot ay dahil ang kanyang mga kumpanya ay umaasa sa global supply chains. Ang Tesla, halimbawa, ay umaangkat ng lithium at cobalt mula sa mga merkado sa buong mundo, mga mahalagang bahagi para sa mga baterya ng electric vehicle. Ang ilan sa supply na iyon, direkta o hindi direkta, ay dumadaloy sa Southeast Asia. At habang si Elon Musk ay nakatuon sa pagpapalawak ng presensya ng Tesla sa Asia, ang Pilipinas ay nagiging isang strategic partner para sa kanya. Hindi lamang para sa resources, kundi pati na rin sa manufacturing, distribution at innovation. Matagal ng kritiko si Elon Musk ng mga taripa at iginigiit na ito'y nagpapataas ng gastos, nagpapabagal ng inobasyon at nakasasama pa sa mismong mga ekonomiyang layunin nitong protektahan. Kaya nang magpahiwatig si Donald Trump na maaaring patawan ng taripa ang mga produktong galing Pilipinas, agad na nakita ni Elon Musk ang mga red flag. Hindi lang para sa kanyang negosyo, kundi para rin sa katatagan ng pandaigdigang kalakalan. And let's be honest, katropa. Ang estilo ni Donald Trump pagdating sa kalakalan ay palaging matapang at kontrobersyal. Sa muling pag-upo niya sa pagkapangulo, isinulong niya ang agendang America First. Nagpatupad siya ng malawakang mga taripa sa mga produktong galing China at nagbanta rin na gagawin ito sa mga kaalyado ng United States. Ang layunin niya? Protektahan ang mga industriyang Amerikano, ibalik ang mga trabaho pabalik sa bansa at bawasan ang pag-asa sa mga dayuhang supplier. Pero ayon sa mga kritiko, ang strategy na ito ay kadalasang nagbabackfire, lumilikha ng higit na problema at mas mataas na gastos para sa mga mamimiling Amerikano. So, ano na ngayon ang plano ni Donald Trump sa twenty twenty-five? Tila mas lalo pa siyang nanindigan. Sa pamamagitan ng pagpuntirya sa mga bansa tulad ng Pilipinas, nagpapadala siya ng mensahe sa buong mundo. Kung hindi kayo susunod sa mga patakaran ng Amerika pagdating sa kalakalan, mararamdaman ninyo ang epekto. Ngunit ayon kay Elon Musk at iba pang mga business leaders, mababaw ang pananaw ng mensaheng ito. Bakit? Dahil ang Pilipinas ay hindi lamang isa pang trade partner. Ito ay isang lumalakas na economic force sa Asia. Tahanan ito ng lumalagong middle class, bihasang mga manggagawa at ng ilan sa pinakamalalakas na sektor ng electronics sa mundo. Ang mga kumpanya tulad ng Intel, Samsung at Texas Instruments ay nag-ooperate na ng mga manufacturing hubs sa bansa.
Ang mga taripang gumagambala sa ecosystem na ito ay hindi lang nakakapinsala sa mga negosyong Pilipino. Naapektuhan rin ang global supply chain, kabilang na ang mga American tech companies. At huwag nating kalimutan ang papel ng Pilipinas bilang logistics hub. Dahil sa geographic location nito, nagsisilbi itong tulay sa pagitan ng Asya at iba pang bahagi ng mundo. Habang patuloy na umuunlad ang mga imprastruktura sa bansa, salamat sa mga programa ng pamahalaan tulad ng Build, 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 lalong nagiging mahalaga ang Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan. So, nang magbabala si Elon Musk na maaaring makapinsala ang mga taripa sa mga ugnayang pangkalakalan, hindi lang Tesla ang inaalala niya, kundi binibigyang diin din niya ang isang mas malalim na alalahanin, na ang mga digmaan sa taripa laban sa isang lumalakas na kaalyado ay maaaring magpahina sa impluwensya ng United States sa rehiyon at maaari nitong itulak ang mga bansa tulad ng Pilipinas palapit sa global powers tulad ng China. At syempre, huwag nating kalimutan ang mga mamamayang Pilipino. Milyong-milyong Pilipino ang umaasa sa trabaho sa ibang bansa at sa pandaigdigang kalakalan para sa kanilang kabuhayan. Ang mga padala mula sa mga overseas worker ay nananatiling mahalagang bahagi ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang anumang paggambala sa kalakalan ay maaaring makasira sa maselang balanse na ito na magdudulot ng hirap sa mga pamilyang umaasa sa tuloy-tuloy na kita mula sa ibang bansa. So, saan na nga ba tayo tutungo mula rito? Hindi simple ang sagot, ngunit ang malinaw ay ito. Ang pagpapataw ng mga taripa sa mga bansa tulad ng Pilipinas ay maaaring mag-alok ng panandaliang political gains. Ngunit ang pangmatagalang epekto nito sa ekonomiya ng Amerika ay maaaring mas malala at mapaminsala. Para kay Elon Musk, ito ay tungkol sa pagpapatuloy sa pag-ikot ng gulong ng inobasyon. Para kay Donald Trump, ito ay tungkol sa pagprotekta sa ekonomiya at kapakanan ng Amerika. Para sa Pilipinas, ito ay tungkol sa survival sa isang lalong nahating pandaigdigang ekonomiya. At para sa atin na naririto ngayon, ito ay isang paalala na sa isang mundo kung saan ang lahat ay konektado, kalakalan, teknolohiya, politika, ang isang desisyon ay maaaring magdulot ng malawak na pag-uga sa buong mundo. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, naniniwala ka ba na concern talaga si Elon Musk sa Pilipinas? O personal na interest lang talaga ang concern niya sa simula pa lang? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below.
Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.